Mm.
Uh, miss, nasa langit na ba ako?
Mm. Nako, tigilan mo nga ako dyan sa mga hirit-hirit mong yan. <clears throat> Pero, sige. <laughs> Bakit langit?
Kasi, para kang anghel eh. <laughs>
Bolero ka talaga.
Mm, kinilig ka naman eh.
Aray! Sorry. Sorry na, sorry, sorry naman.
Teka,
Oh.
bakit wala akong mahawakan?
Huh?
Nasaan yung mga paa ko? Nurse? Nasaan si... Doc!
Ah,
Doc!
Oh, yes?
ah,
Nasaan yung mga paa ko?
Yes?
Doc! Doc!
Ano yan? Ano yan?
Doc! Ba't hindi ko maramdaman yung mga paa ko? Huwag mo naman sabihin pinutol niyo.
Ano ka ba? Hindi namin pinutol ang paa mo, iho. Mag-relax ka nga. Huminahon ka. Hindi namin pinutol ang paa mo. Nandiyan ang paa mo.
Ah. <laughs> So, in other words, manhid lang pala. Kala ko naman eh. <laughs>
Ano? Anong manhid? Eh, nung hinampas kita, naramdaman mo?
Ano ka ba, iho? Nakalimutan mo na ba? Sa kamay ka naputukan. Yung kamay mo ang pinutol namin. Ano ka ba? Relax ka nga.
Boom, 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 buti nga.
Tay, huwag mo akong iwanan. Hindi ko pa mabuhay mag-isa.
Doc! Doc! Doc!
Yes, yes, sir.
Doc!
Yes, sir. Yes, sir.
Doc, wala na ako mga kamay. Wala na rin ako mga paa. Tapos nakalunok pa ako ng Watusi. Mabubuhay pa ba ako nito, Doc? Doc, hindi pwedeng maulila itong anak ko, Doc.
Ah, uh, sigurado kang anak mo to?
Ha?
Anak mo siya?
Huwag mo malait-lait yung anak ko, Doc. Anak ko yan. Kahit ganyan ang itsura niya. Mahal na mahal ko yan. Anak ko yan, Doc.
Well, hindi, sir.
Doc, nagmamakaawa ako sa inyo.
Sige, sige.
Buhayin niyo ako. Iligtas niyo ako, Doc.
Uh, kam- uh, sige, sige, sir, sir. Huwag ka mag-alala.
Doc.
Sisiguraduhin namin mabubuhay ka pa rin.
Oh.
Eh, kahit ganyan ang sinapit mo, hindi ba, nurse?
one hundred percent po yun. Sure, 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 sure po kami talaga mabubuhay po kayo.
Nako.
Promise yan, promise yan, sir.
Salamat kung ganon.
Thank you, sir.
Doc, the best talaga itong ospital na ito. Sinisigurado niyong mabubuhay ang pasyente niyo. Napakagaling niyo.
Oh.
Sir, ganun talaga. Kasi sinisiguro po namin na talagang, alam niyo yun, bubuhayin namin kayo eh para mabayaran niyo yung bill niyo.
Opo, sir. Actually, ito na po yung bill nyo. five hundred twenty-four thousand seven hundred seventy pesos your total bill, sir.
Ah! Tay!
Nurse! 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 C P R! C P R!
Tay!
Naku, kawawa ka naman. Babe, gusto ko magpagaling ka kaagad-agad ha, para masuot mo tong regalo ko sa'yo. Wait lang.
Oh, may regalo ka sa akin, babe.
Oo, wait lang, wait lang. Ito.
Ang sweet mo naman, babe.
Ito, magugustuhan mo to. Ito.
Babe naman. Niloloko mo ba ako? Alam mo naman naputulan ako ng patas, bibigay mo sa akin sapatos.
Eh, pwede naman yung kanan lang isuot mo tapos i-display mo na lang yung kaliwa.
Pare, anong size niyan?
Size ten.
Eh, si, ako na lang bibili niyan! Sakto! Kanan tong naputol sa akin!
Baby, ano ka ba naman?
Alam mo, alam mo, baby, kasalanan mo lahat to eh. Ikaw lang ang kilala kong nagsisindi ng kwitis ng pahalang eh.
Sweetheart naman, patawarin mo na ako. Ikaw naman kasi, alam mo na nga hinahabol ka ng kwitis.
Oh.
Takbo ka pa ng takbo, ayan tuloy, nalunok mo. Ah, Doc! Doc!
Oo, oo.
Doc! Ah, Kumusta po lagay ng asawa ko?
Ano, ano yun, ano yun, ano yun?
Kailan po siya mamamatay?
Ah?
Ah, este, maoperahan pala.
Ah, ikinalulungkot ko, Missus Pero ayon sa resulta ng test, malubha po ang lagay ni Mister
Oh my God!
Malubha? Gaano po kalubha, Dok? Mamamatay na ba ako?
Baby!
Actually po, sir, meron pa po kayong ten.
Ten what? Sabihin mo sa akin, ten months, ten weeks, ten days? Ano, magsalita kayo, Dok? Ten ano?
Eto na po. ten, nine, eight, seven, six, five, four.
Yeah!
Doc! Doc! Nurse! Doc, nurse, tulungan niyo po yung nanay ko.
Ba, ah, excuse, ah, ano po nangyari? Ano po nangyari sa kanya?
Nasabugan po siya ng plapla sa mukha.
Ah, excuse me. Sigurado ka bang kakasabog lang ng mukha niya? Hindi ba matagal lang ang sabog?
Anak, lumipat na tayo ng hospital.
Nay?
Hindi ko na nagustuhan ang pananalita ng doktor dito. Tara na anak, baka masampal ko pa ito.
Nay? Nay, ano ba? Nandito na tayo. Sige ka, baka ma-infection yan.
Ay, ito na lang po.
Ang sakit.
Uh, paki-fill upan na lang po kasi ito yung uh, raffle stub namin, ma'am. Ito po.
Ha?
Ha?
Pakipirmahan na lang po yan. Ayan.
A- anong rubble stamp? Ha? Ano gagawin ko dyan? Ang, ang sakit-sakit na nga, oh! Tapos kailangan ko pang, kailangan ko pang mag-fill up dyan. Kailangan nyo kong gamutin. Wala akong pakialam sa mga raffle-raffle nyo na yan.
Sandali, sandali ah. Bakit ang init ng ulo mo? Alam mo, misis, sige, bahala kung ayaw mo fill upan yung raffle stub na yan. Sige, nurse, ah, bumunot ka na. Bunutin mo na. Sige na.
Ah, sige po.
Sigurado ka, ha? Ano ba yan?
Alam po, ah.
Talak ng talak?
Nay.
Lipat na tayo ng hospital.
Ta signan mo na yun, Nay.
Mm. Sino yan?
Amador Vertuccio. Amador Vertuccio, nandito po ba kayo?
Ako, ako po, ako.
Ayun.
Ako, ako, ako po yun, ako po yun.
Oh, ang swerte mo. Ikaw yon? Oh, ang swerte mo, gagamutin na kita. Halika na sa operating room. Mamaya ka na bumunot.
Tara na po, tara na. Tara na.
Halika.
Ano, pipirmahan ko.
Ako na po.
Sana yon?